Mayor, Mayor! May bago tayong salta dito.
Pasukin na yan! Pasok! Halika rito! Balita ko bata, matigas ka daw sa labas ha. Pag nandito ka sa loob, ako ang siga rito. Tandaan mo? Sige, doon ka lang sa kama ko.
It's a good day mga idol. Sa video na to, meron naman tayo na ispatang food tripan. Napadayo nga tayo dito sa bayan ng Silang Cavite at may nabalitaan nga akong kakaibang parisan na pinagsama ang pares at shabu-shabu hotpot. Ibang klase nga ang kanilang marketing strategy dahil sa tema ng kanilang tindahan na malabilibid ang datingan. Matitikman mo nga ang kanilang regular pares for only 60 pesos na merong corn, pechay, tuwalya at glass noodles. Ang overload naman, 130 pesos only na merong shabu balls, pechay, corn, tuwalya, glass noodles at beef. At dito lang yan sa Pares Shabu na located sa Barangay 1, Silang Cavite. At ang landmark nila ay Busan PH. Kaya ano pang hinihintay nyo mga idol? Let's go!
At ayun na nga mga idol, dumayo tayo dito sa Barangay 1, Silang Cavite para tikman ang nag-iisa at bagong-bago sa mata, ang Pares Shabu na talaga namang tinatangkilik ng karamihan. Order pala tayo ng lechon pares na rito for only 100 pesos, only rice, only soup. At ayun na nga mga idol, titikman na natin ang kanilang Pares Shabu. Pares na, nilagyan pa ng shabu. Ayan oh. At tikman muna natin ang kanilang soup. Wow! Ang sarap ng soup nila, talagang malasa. Damang-dama mo ang pagka-beef. Una natin try ang kanilang crab ball. Sarap. Solid yung crab ball nila mga idol. Talagang malasang malasa. Next, cheese ball. Grabe yun. Nagmi-melt yung cheese sa loob. Fish tofu. Laman. Napakalambot ng laman. Tuwalya. Grabe mga idol, ang sarap. Next naman natin mga idol, ang kanilang lechon pares. Yun oh. Tikman na natin. Yan oh, lechon. Napakalasa ng kanilang lechon, lalo na yung laman, talagang ang solid nun. Samahan pa natin ng glass noodles.
Open ang Pares Shabu, mga idol, 3 p.m. to 12 morning. Kaya sa mga followers natin malapit dito sa Silang, dayuhin nyo na to. Talagang sulit ang pera mo. So paano, mga idol? Yun lang, tapos na. Woo!